Ilan ba yan unang hila?
Oo.
Ilan?
11.
Ah, 11 unang hila. Magandang araw sa inyo mga ka-agri. Panibagong araw na naman para sa mga magkakalamansi. Yan, nakita nyo nga si Ate Pini ngayon sa likod ko. Mimitas na naman kami ng kalamansi. At tulad nga nung nakaraang pitas ko, yung huling harvest ko ay umuulan. Ngayon ay umuulan na naman. Kaya eto, nakalagay na naman dyan yung mga salangan natin dyan ng mga ating huhugasan ng fresh water. Eto nga, yan yung hose ko. Ginagamit ko pang running water yan para mawala yung mga dilaw-dilaw, yung mga parang mantika, yung acid ng kalamansi, yung katas niya na para maging fresh. At yun, nakapag alis na nga po ng 11 red bag. Baka agree itong sa akin na to, baka kulang 30 red bags po ito. O mga 25 red bags, mga ganyan. Ang hinog yung kalamansi natin dahil nga matagal tayo hindi nagpapitas. Sobrang baba ng kalamansi mga kaagri. 400, 450 lang ang lakaran dito sa amin sa Nueva Ecija. Yan, medyo malalaki na yung pinabunga natin. Yan yung pabunga natin. Itong pitas natin ngayon mga kaagri, yung pinipitas ngayon. Ito po ay kusang bunga lang po yan. Wala pong gastos yan, libre yan mga kaagri. Yan. Hindi po natin ginastusan yan. Kusang bunga lang yan. Bungang tagulan lang yan mga kaagri. Kaya yan. Lalabas lang natin yung bayad ng pitas dyan. Yung pamerienda natin. Ito na natin yan mga kaagri. Medyo mababa talaga kalamansi ngayon. Daming nagpapapitas ng kalamansi. Mga kaagri, sa mga nagtatanong po sa atin dyan, kung dahil nagko-comment dyan, hindi po natin nare-reply kasi nga po napaka-busy natin ngayong mga nakakaraan linggo na yan. Hanggang ngayon, medyo busy tayo at meron tayong ginagawa na bago na namang hanap buhay. Kaya hindi na tayo nakakapag-upload. Lahat ng tanong ninyo, sasagutin po natin yan pagka po tayo hindi na busy. At meron na rin tayo ibang tanong na sasagutin natin dyan. Ngayon, tulad nga nung may nagtatanong po sa atin, gano'ng kadalas nga daw ba mag-aabono ng kalamansi? Mga ka-agri, depende po yan. Kung ang kalamansi po ninyo ay bagong tanim lang, bata pa, maliit pa, ang pag-aabono po niyan ay at least 2 beses sa buwan mga ka-agri. Yun po, regular po yan hanggang lumaki o hanggang bago magpabunga.
Yun. Tapos kung malalaki naman na yung kalamansi mo at nagpapabunga ka na, iba naman din po ang setup niyan. Ang pagpapabunga naman po niyan ay ang pag-aabono naman po niyan ay pagpapabulaklak. Kung magpapabulaklak ka, abono ka ng pampabulaklak. May mga upload naman po tayo dyan na yung mga inaabono natin ng pampabulaklak. At saka, yun, kung mag-abono ka ng pampabulaklak, tapos kung maging kasing laki na ng butil ng mais o gasaresa na, kasi laki na ng saresa, tulad na to mga ka-agri, ito. Yan, yung ganito kalaki, pwede na po itong abonohan ng pampalaki ng bunga. Yun po. Sa isang cycle po kasi ng pagpapabunga ng kalamansi, pabulaklak, pampalaki ng bunga, tapos yung bago pumitas, halos nakakatatlo po yan, mga ka-agri. Minsan dalawa nga lang, kung tagulan naman, dalawa lang pwede na. Hanggang pumitas ka na doon. Ganon, dalawang beses, mga ka-agri. Pero po yung mga maliliit na bagong tanim lang, every 15 days or 2 times a month, nagpapaabono po tayo. Para mas mabilis lumaki, maaga natin pakinabangan yung kalamansi mga ka-agri. Yun po. At yun nga po mga ibang tanong ay mga sa ibang vlog po ay sasagutin natin yan. At saka yun sa comment section, sasagutin din natin yan. Hindi lang po tayo makapagsagot ngayon ng mga comment sa atin, mga tanong sa atin, mga ka-agri natin. Pasensya na kayo. Medyo busy pa talaga. At ngayon nga po ay yan, kapundo na naman. At meron tayong lalakarin na naman. Iwanan na natin itong ating buyer na si Ate Pining para siya na lang ang mag-asikaso dito. At yun, malamang sayariin ko na nga rin yung video ngayon kasi nga yun, may lalakarin na naman tayo. Yan. Dami ng hinog mga ka-agri, oh. Tagal na kasi akong di nagpapitas, isang buwan na.
Mura na kasi.
Umuulan ang huli kong papitas, umuulan pa rin. Ngayong papitas ko ngayon.
Wala pa rin.
At mababa na nga yung kalamansi, kahit umuulan, di na talaga masingit sa presyo kasi nga napakadami nagpapapitas mga ka-agri. Yun. At tatsya mo Ate Pining, mga makailan kaya tayo ngayon?
Mga 30 siguro.
30 kaya na. Ayun. Pilit yun, 30 mga ka-agri.
Hello? Ano ba, pinadala na ba yung paktura natin?
Yung kalamansi natin. Yun po yung good, hindi po kasama doon yung mga reject o yung mga lagihay na madilaw.
Hindi ko nga makontak ha. Ano ba yun?
Hindi po kasama doon sa bilang yon mga ka-agri. Pero syempre, babayaran tayo doon sa lagihay.
Pinabayaan na tayo.
Hindi lang namin kasi sinasama yung sa bilang namin ng napipitas namin mga ka-agri.
Pinabayaan na tayo.
Yun.
Hindi ayaw sumagot.
Yariin ko na yung video na to. At tayo nga ay may lakad mga ka-agri.
Tawagan mo muna.
Yun.